Philippine Embassy sa Jordan nagbigay na ng transit visa at iba pang pangangailangan ng dalawampu't isang opisyal ng gobyerno ng Pilipinas matapos ligtas na makatawid mula Israel. Kasama mo sa balita si Radyoman, Chill Emprido.
R M N Live Report.
Radyoman Drew, Radyoman Elmar, tiniyak na ng Philippine Embassy sa Jordan na maibibigay lahat ng tulong at pangangailangan ng dalawampu't isang opisyal na ligtas na nakatawid sa Jordan mula sa Israel. Ang mga nasabing opisyal ay naipit dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon kay Philippine Ambassador to Jordan Wilfredo Santos sa King Hussein Border, matagumpay umano itong naisagawa dahil sa patuloy na ugnayan ng Philippine Embassy sa Tel Aviv at Philippine Embassy sa Jordan. Aniya, naibigay na rin nila ang transit visa ng mga naturang opisyal. Samantala, inaasahan naman sa mga susunod na araw ang ilan pang overseas Filipino workers palabas ng Israel pamamagitan pa rin ng pag-exit sa Jordan kasunod nga ng pagproseso sa kanilang repatriation sa pangunguna naman ng Department of Foreign Affairs o D F A, Department of Migrant Workers o D M W, Overseas Workers Welfare Administration o O W A at Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv, Jordan at Israel. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Manchil Emprido, TatakRMN.